Guys, dito ngayon tayo sa bundok, sa gubat. Ayan, kikita niyo yan. Naghahanap tayo ng ipil-ipil. Tapos yung mga puno niya kukunin natin para itulusok. Tapos yan, kukunin din natin para pakain ng ating mga alagang kambing. Ayan, nandito tayo sa kalagitnaan ng gubat. Ayan, another mountain na uli. Tapos andito tayo sa gitna ng kabundukan. Ayan. Yung asawa ko ando sa taas, hindi makikita kasi siya ang puputol ng mga kakawati at ipil-ipil. Ayan. Nakahakot na ako ng isa, mga apat. Apat pa lang, hiningal na ako bago madala dun sa pinag-aanuhan natin, tutulsukan at pagbabakudan. Eh talagang hindi basta malapit lang. Malayo-layo ding lakarin. Ayan, nasa kalagitnaan tayo ng bundok. Ayun ang mountain. Tahimik nga lang. Ayan. Ipil-ipil ang dami. Dami tayo nakuha ang ipil-ipil. Mga sari-sari. Ayan, kinakain ng kambing. Ayan. At yan, see you sa next vlog natin, guys. Ayan, pasilip lang sa pagkain ng alagang kambing. And thank you so much. Bye-bye.